Gagawan daw ng movie ang buhay ni Sara Duterte at ang gaganap ay si Claudine Barretto. Ito ay kumpirmado na daw eh. Kasi ang magiging director na ito, walang iba kundi si Mister Darryl Yap. Hmm. Hindi kasi kumita yung Paloma, The Rapists of Paloma. Mukhang hindi na talaga maipapalabas yun. Siyempre, gagawa na naman ng isang kontrobersyal na pelikula etong si Mister Darryl Yap. At natural lamang na yung mga um, ganitong klase ng movie, una pa lang, ay isipin mo na panloloko na naman to sa mga kababayan natin, uh, na ang intensyon ay para pabanguhin ang isang Sara Duterte. Gagawa ng movie ang isang katulad ni Sara Duterte. <laughs> Sabi nga ng isa, dinadaan na lang daw sa mga ganito, sa mga palabas, sa movie, para makagawa ng istoryang bida-bida na naman daw etong si Sara Duterte. Dahil yun din ang gusto na itong si Sara Duterte. Gusto niya lagi siyang bida. Bida-bida nga. At nang mapagtakpan daw ang mga kapalpakan at pagnanakaw sa bansa netong si Tambalustay. Yan. Kung gagawa ng istorya ang buhay na itong si Sara Duterte daw, may kwenta kaya? Baka daw walang kasing kwenta. Kasi ang totoo niyan, kung totoo talaga ang magiging uh, makikita natin sa, sa kwento nga ng buhay natin si Sara Duterte, wala po tayong mapupulot na kabutihan, kundi puro kasamaan. Yan po ang sinasabi na itong mga netizens. At sigurado ikahihiya or kahihiya ng mga Duterte kung sakaling totoo nga ang ipalalabas na istorya tungkol kay Sara Duterte. Kwento kung paano daw niya nilustay ang kaban ng bayan at pag-iiba niya ng iba't ibang katauhan. <laughs> Yan daw magiging kwento. Papayag kaya si Miss Claudine Barretto kung sakali nga, kung totoo nga na siya ang maging bida, kung si Darryl Yap na rin kaya ang gumanap ng bida-bidang istorya ni Inday. Total, siya naman daw ang direktor. <laughs>